Anim na katotohanan ng buhay. May anim na katotohanan sa buhay na madalas nating nakakalimutan. Una, hindi lahat ng mahal natin mananatili. May mga tao talagang dadaan lang para turuan tayo ng leksyon. Pangalawa, ang oras hindi na ibabalik. Kaya pahalagahan mo ang bawat sandali, lalo na sa mga taong mahalaga. Pangatlo, ang sakit ay bahagi ng paglago. Minsan kailangan mong masaktan para mas lalo kang tumibay. Pang-apat, hindi mo kontrolado ang lahat, kaya matuto kang magtiwala sa Diyos at sa takbo ng buhay. Panglima, ang tunay na yaman ay hindi pera, kundi ang pamilya, kaibigan, at mga taong tunay na nagmamahal sa'yo. At pang-anim, lahat tayo ay may hangganan. Kaya habang may pagkakataon, magmahal, magpatawad, at maging totoo. Ito ang mga katotohanan ng buhay na dapat nating alalahanin araw-araw.